Sino nga ba ang pinakamalakas na mage ngayong season sa rank game? Alam mo ba, kapag ito ang gamit mo, lalakas din ang mga kakampi mo sa solo? Ang number 1 mage ngayon ay walang iba kundi si Pharsa. Tinanong ko rin si Super Prince at para sa kanya, si Pharsa din ang pinaka the best na mid laner ngayong season. Yan, kita niyo naman, solo lang ako dyan gamit yung isa kong account at win streak talaga. Kahit sa mga tournament, nababan at napipick etong si Pharsa. Maraming mage ang mas malakas ang damage kaysa kay Pharsa, pero lamang si Pharsa dahil sa kanyang rotation. At yan ang i-explain ko sa inyo ngayon. Pagka-start pala ng laban, bumili ka na kagad ng sapatos. Tapos lumipad ka na agad papuntang mid lane. Unang kailangan mong tandaan, hindi mo na kailangang mang-leash. Masyado kasing delay na yung spawn ng jungle monster. Kaya madedelay ka ng rotate kapag nag-leash ka pa. So kapag safe naman, ang kailangan mong gawin ay patamaan agad ng second skill ang mga minions ng kalaban. Tapos mag-out ka na. Huwag ka na mag-basic attack. Kasi dalawang skill to mo lang naman ay makiklear na yung minion wave. Pagka-clear mo, huwag ka munang lilipad. Antayin mo munang makarating ka dito. Tapos saka ka lilipad para pag nakarating ka sa lane ng kakampi mo, ay naka-ibon form ka pa rin at mabilis ka para mapatamaan mo ng skill ang kalaban. And kung makikita nyo, na poke na natin yung Leslie, kaya okay na yon. Ganun lang lagi ang gagawin mo. Mag second skill ka lang ng dalawang beses sa minions ng kalaban. As much as possible, bilisan mo mag-clear. Tapos ayun, dumalaw ka na agad. Kapag lagi mong dinadalawan ang kakampi mo, magkakaroon siya ng enough time para lumakas. Kaya kapag meron kayong Kakampink Pharsa tapos hindi dumadalaw, nako, hindi marunong yan. Dun ka lang lagi pumunta sa side kung saan kailangan ng tulong ng kakampi mo. Dahil dito hindi magtuturtle yung kakampi ko, kaya pumunta na lang ako sa gold lane. Pinaka-importanteng gawin mo kapag Pharsa ka ay manggulo ka talaga ng lane ng kalaban. Kapag hindi mo yan ginagawa, nako, problema yan. Pinakapuntarya mo lang kapag ikaw ay Pharsa ay yung mga backliner ng kalaban. Ingat ka lang lagi kapag mga assassin yung kalaban mo. Kailangan marunong ka ring umiwas sa skill ng kalaban. Ito nga pala ang item at emblem na gamit ko sa kanya. Kapag hindi malakas ang heal ng kalaban, nagpa-first build muna ako ng Blood Wings para may dagdag din akong sustainability. Para hindi agad ako ma-burst kapag mga assassin ang kalaban. Pero kapag may mga healer sila, kailangan talaga unahin mo yung anti-heal or glowing wand. So yun, hindi pa nababan si Pharsa ngayon sa rank game, kaya naman gamitin mo na ng gamitin, pero practicein mo muna ha. Yun lang for this video, maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.